Hello! Hi! Magandang araw po! Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Kumusta? Alam niyo ba, napakaganda ng weather natin today. Tingnan niyo, napaka-clear. Clear talaga, as in, hindi siya parang fog yung ano, yung paligid natin, as in. Kasi nga doon sa ano, yung kabundukan natin doon sa may Labangon. Aba, napaka-clear, napaka-clear. Kitang-kita ko dito, wala siyang, 'di ba minsan, ay hindi minsan, most of the time nakikita natin ang ating palibot para siyang nagpa-fog. Akala natin nagpa-fog pero I don't know what is it, like a smoke ba siya or ganun, parang nagpa-fog siya, hindi siya klaro yung surroundings natin. Kaya minsan kahit nasa bridge tayo, hindi na natin maklaro yung mga view. Para siyang napakaalikabok, ewan ko kung ano. Pero today, napaka-clear, napaka-clear, napakaganda talaga ng weather. Although kanina super init, no? Super init, but still, now, what time is it? 3 o'clock. So, andito tayo ngayon sa Il Corso kasi maglakad-lakad tayo. Kanina, andun tayo sa SM Seaside. But then, nilalamig na tayo kasi sobrang lakas naman ng aircon doon. So, we decided to came here in Il Corso. And now, I'm so happy kasi nung napatingin ako sa palibot, sabi ko, wow, parang naka-ano ako, naka-eyeglasses. <laughs> Naka-eyeglasses ako or naka 3D kasi ang linaw-linaw talaga ng, anong malinaw? Of course! Malinaw ang ating paningin ngayon. <laughs> Dahil nga, yung sinasabi ko dati, hindi maalikabok. Oh, tingnan nyo, napaka-clear. Wala siyang parang foggy, foggy. Oh, tingnan nyo. Klarong-klaro yung bukid. Yun, para sa ano yun? Para doon sa Monterasa. Yes, yun, yun. Yung nakikita niyo doon, para yung someday sa Monterasa. Pero you know what? Nag-start na every time na uulan, ano na siya? Yung bumabaha doon sa baba. So, napakadelikado, no? Kasi affected yung nasa baba. Especially doon sa Guadalupe side. Yun, bumabaha na sila.
Maglakad-lakad muna tayo dito. Asa na ba yung anak ko? <laughs> May dala yung gitara. Kasi magigitara daw siya. Sabi ko, may dala ka bang ano? Yung can. Or kahit anong ano, baso ba? Para naman may magbigay sa'yo ng pera. <laughs> While nag-play ka ng guitar. Asa na ba yun? Hanapin natin yun. <laughs> Kaloka. Ay, nako. Wala talaga. Hindi ko siya mahanap. Masan kaya yun nagtatago? Hindi ko talaga mahanap. Kasi ang laki kasi nitong Il Corso, no? Ay, Ginoo ko, ang layo-layo pa nalalakarin ko para mahanap ko siya. Asa na kaya yung batang yon? Ay, nako. Wala rin akong narinig na nagkukuting-kuting sa gitara. Wala ko naririnig na nagigitara. Ay, sige, lakad pa tayo. Ito yung Thai street food. Yan, open sila. Tsaka yung dito yung Miguelito's ice cream na lagi kaming bumibili ng ice cream. Ayan, open sila. Tsaka itong pastry. Masarap din to yung food nila dito. Hala, wala din siya dito. Asan kaya yun? Akala ko andyan lang siya. Hala, uy. Asan na kaya yung batang yun naglalakad? Asan na kaya siya? Kasi sabi niya, magigitara lang daw siya. Kasi dala-dala niya yung guitar niya ba? Ay, sabi ko sa kanya, doon na siya sa mall mag-guitar kasi for sure maraming magbibigay sa kanya ng pera. <laughs> Ay, ganda talaga ng weather. Uy, tingnan niyo yung kalangitan natin, oh. Totoo talagang clouds. <laughs> Totoo na clouds, oh. Look at.
Uy, promise, kanina pa ako patuyok-tuyok ba dito sa Il Corso. Layo na nang naabutan ko. Hindi ko talaga siya nakita, promise. Ay, nako. Promise, hindi ako nagjo-joke. Totoo yan, hinahanap ko talaga siya. Wala siya dito. Nasaan na kaya yung anak ko? Uy. OMG, andito na tayo sa may likuran. So, dito tayo, uy. Maganda pala dito, oh. Ay, dito, malamig. Tsaka ano. Uy, ganda. Akala ko, saan kaya yun? Baka bumalik na doon. Ay, naku, batang yun. Pero hindi tayo titigil hanggat makikita natin asa na kaya yung batang yun. Ayun. Pwede din kayo magdala ng aso dito. So, may mga aso din. Ayan, sila o, nagdadala yan ng aso. Uy. <laughs> Mandila pinagawas ba? Cute kita tanawon, nagalhal. Hello! Uy, kuyawag. <laughs>
Hapon, ma'am.
Ito yung dessert factory. Ayan, magpapalamig sila. Si Inday at si Dodo. <laughs> Papalamig sila. In the mood for street food. Ito yung sa likuran nila, oh. Kitang-kita dito. <laughs> Ayan, Day. Trapuhan mo yung maayos yung mga kutsara, tinidor, tsaka plato. <laughs> Ang layo ng naabutan ko, yun pala, andito lang pala siya. <laughs> Diyan lang pala. Hindi ko narinig yung gitara. Kaya nga, pumupunta ako doon sa malayo. Yun pala, andito lang pala siya malapit kanina sa inuupuan ko. Hi! At least nakita na natin siya. Andun, no? Ayan, oh. Andyan lang hinahanap natin. Andyan lang pala. <laughs> Di doon siya sa kaano. Nagtatago siya, hindi natin nakikita kasi may pader. Saka nagigitara, wala namang boses kasi nga mahina pala. Sige na, unsa mo i-play? What are you going to play?
Wala.
Sige na, good. One song, be. Sample. At ang galing-galing mo.
Pakanta tuloy tayo ng magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay. <laughs> Ay, nako. Tambay-tambay lang muna tayo dito, oh. Oh, diba? Maganda dito. Diba? Magandang tambayan. Pwede kayo magdala ng gitara. Magkantahan kayo dito. Para naman at least may ano kayo. May magawa at maaliw kayo. Ayan na sila. <laughs> Ayan na sila. Naghahanap na kami ng makakainan namin. Kakain na naman daw. <laughs> Busog pa nga sa tanghalian. Ngayon, kakain na naman. Before going home, no? Para at least hindi na tayo magluluto sa bahay. Ayan, punta tayo doon. Gusto ko kasi ng barbecue. Barbecue na naman. Para unsa na siya?
Ay, Halloween mo.
Ah, para Halloween.
Taas ang ilong mo sa
Hala, sana all.
Apilo na rin Apilo na rin abil ayo go na bidol ni.
Matangos ang ilong.
Oh, apil na apil.
Uy!
Siyempre nga biya, mayulit niya.
Batig, apilo nimo. Dili na maku.
Colored lang ang abil. Colored.
Oh, pwede raw tayo gipuha ni Mang Nabil Chan.
No.
Chan gipuha nimo.
Ayaw ko. Color ang
Di, tara tara po iwi. Usa pa. Nana.
Ah.
Red ang kuan sa
Di ma-emphasize siyang lips.
Asa na siya diha diha ra na siya.
Mahadlok na siya. Nimo padung dire.
Na mga
Duty kasi para ninyo dyan, duty mi dyan.
Wala siya hatod niya inana
Nana na siya.
Oh,
Sa oras.
O walay mo ari dire kay mahadlok, hadlokon man niya.
Red, red ang lip.
Kaya tanawon man ba? Ito no, manang na itong babae kami.
Di anta siya nasa to si Paris dong.
Kami tanan man, ma'am.
Aw kamunta na. Red lips jud, red jud.
Oh my God.
Purahan kay kuhan ta ko.
Andun sila sa lamesa kasi ang gusto nilang kainin, burger at saka nachos. Yung sa akin, gusto ko yung Barbie. Kilala niyo si Barbie or alam niyo ba kung anong Barbie? Barbecue. <laughs> Barbecue. Tapos na po tayong kumain. Pauwi na tayo. <laughs> Pauwi na tayo kasi nga ano, dumidilim na ang paligid. Kasing dilim ng mukha ko. Pa-video naman, miss. Say hi!
Hi! Welcome to IL Corso.
<laughs> So, pauwi na tayo. Babush mga ka-journey.